I go Tulfo! Oh. Tomorrow, then we meet in Manila. Oh. I go blacklist for you.
Yeah.
Alam niyo na inaapi yung kapwa yung Pilipino, kinakampihan niyo yan?
Kaya kami nag-usap kayo, di ba?
Ano yan? Pera-pera?
Uh, lagi po niyang pinagtitripan yung mga therapist ko. Uh, pinagbantaan niya po lahat ng therapist ko na you want
Makipagtulungan po kayo, sir, uh, sa immigration para uh, ito naman pong mga kababayan natin na naapi, eh makakamit man po ng tamang hustisya. Ano po, Colonel, sir?
Yes, Sir Raffy, kami po ay makikipagtulungan po sa ating Bureau of Immigration at uh, uh, local government po ng Angeles.
Thank you po, Colonel Amado, sir. Mary, kumusta ka? Oh, Mary, yan ang healthy life.
Ay, okay lang po, Idol.
<laughs> Mary, okay, Mary, kwento mo, anong nangyari dyan ngayon?
Yes po, Idol. Ah, yes po, Idol. Ngayon po ay kasama po natin yung ating complainant na si Ma'am Beverly. And kanina po ay nakipag-meet po tayo kay Mayor po. At meron po siyang good news sa atin na ito nga pong Vikings Bar po ay naka-close na po and nag-stop na po yung operation.
Mm-hmm.
And aside from that po, ito po si Ma'am Beverly po.
Ayun. Kahapon lang po, nandito kayo, nag-usap tayo.
Ay.
Kumusta na po, ma'am?
Una po sa lahat, nagpapasalamat ako dahil yung complaint ko po, ah, okay na po siya. Na-close na po yung bar, yung Viking Bar. At ah, nagpapasalamat din po ako kay Mayor Lazatin, ganun din po kay ah, Sir Mendoza, kay Ma'am Tamayo.
Mm-hmm.
At na-resolve po yung aming kaso. Umuusad na po siya, sir.
Ayun, okay. Kaya nasara yan kasi may nakita ang mga violation ang City Hall. Mayor Carmelo Lazatin Junior, sir, magandang hapon po, sir, Mayor.
Ay magandang hapon po, Senador, at magandang hapon po sa mga nakikinig.
Una sa lahat, opo, kami po ay nagpapasalamat. Meron po kayo isang salita at napakabilis nyo po umaksyon. Thank you, thank you, thank you so much. Very, very much, Mayor Lazatin. So, Mayor, meron po pala kayong nakita mga violation nung mag-inspect po yung mga inyong tauhan dito po sa Vikings Bar.
Ay opo, kaya po nagpapasalamat din po kami sa inyo, no, na, na, na ilapit niyo po sa amin kaagad itong problemang to. Kaya po ka, agaran naman po nag-inspeksyon yung mga inspectors po natin. At marami po kaming nakitang violation, sanitary violation sa Vikings.
Opo.
Kaya po namin sinara ulit ngayon ang Vikings.
Ayun, okay. At uh, kapag sila po ay nakapag-comply at naging maayos na po yung kanilang uh, pagtatakbo ng negosyo sa establishmento, pwede rin sila magbukas later.
Opo, opo. Uh, kailangan lang po nilang i-comply lahat ng mga requirements natin para po magbukas po sila ulit.
Eh, yung pong mga trabahador nila, meron ho ba mga permit to work?
Um, iyan pong Na nakita po nila, may mga permit to work naman po lahat yan. At chinecheck pa po natin at kakausapin pa po natin yung may-ari, no?
Mm-hmm.
Dahil po, mag, mag, sabi po ni ma'am kanina, mag, magbibigay po raw siya ng sulat sa amin na complaint letter. Uh, ito po ay separado po ito.
Mm-hmm.
Uh, separadong issue po ito. Yung pong issue ngayon ni ma'am, yan po ang pag-uusapan din namin, no?
Mm-hmm.
Uh, kung, po, kung ano po yung nakasaad sa mga complaint letter niya. Uh, ibang issue po yun at para po maayos po natin yung mga iba pang problema nila.
Okay. Okay. Maraming maraming salamat po, Mayor Carmelo Lazatin Junior, Angeles City, Pampanga. Mayor, magandang hapon po, sir. Thank you po.
Ay, maraming salamat din po.
Thank you. Colonel, magandang hapon.
Sir Raffy, magandang hapon po sa inyo.
Kasama rin ho ba kayo sa nag-inspect uh, kagabi, uh, Colonel, sir?
Uh, actually, kagabi po, hindi po ako nakasama ang P N P dahil nagkaroon po kami ng uh, miscommunication po doon po sa schedule.
Mm. Okay.
Uh, we are, nandun po kami sa Station four para ang, ang target po sana namin is magsabay-sabay mag-operate.
Mm-hmm.
Kaya lang po, uh, na, na, nauna na po sila ang uh, tauhan po ng uh, B P L D ng Angeles doon po sa, sa Vikings po. At uh, kahapon din po agad ay nabigyan din po kami ng kopya ng kanila pong uh, uh, notice uh, of correction para po doon sa pamunuan po ng Vikings.
Opo. Siguro po, pakicheck din yung mga bodyguards nitong si uh, Kim Taiwan kung may mga lisensya bang mga baril nito, kung nagbibitbit ng mga baril. At saka yung allegation po na nagbibigay doon ng extra service yung mga kababaihan doon, eh bawal po yan, prostitution po yan.
Opo, Sir Raffy, yun po ay ating uh, i-check. At uh, kanina nga po ay uh, nagbalak po yung si Ma'am Beverly na mag, uh, mag-complain po ng panibagong reklamo laban doon sa mga bouncers po na nakita po natin doon sa video. And doon po sa coordination po namin, doon po sa City Health Office, uh, na-identify po natin yung uh, dalawang bouncers po na uh, siya naman po uh, naging nang biktima po kay uh, Ma'am Beverly.
Opo.
So today po, uh, yung kaso po para doon sa dalawang bouncers ay yun naman po ang uh, inaayos po ng ating uh, investigators po at saka ng ating po mga complainant.
Ayun. Colonel Amado Mendoza Junior, City Director, Angeles City Police. Magandang hapon at maraming salamat po, Colonel Sir. Thank you po, sir.
Yes sir, salamat din po.
Ma'am Dana, magandang hapon. Mag Na-check nyo na po itong record, itong si Kim Taiwan.
Magandang hapon po sa inyo.
Ano ho bang status niya dito sa Pilipinas?
Yes, nakita po natin na dito po siya nakatira permanently, pero despite po having a permanent visa, hindi po yun excuse sa paggawa po ng mga kalokohan dito sa bansa. So ito po ay binato na po natin sa Intelligence Division natin upang magawan po ng proper case build-up.
Mm-hmm.
At kung makita po na talagang may mga violation siya, eh, pwede na po nating i-initiate ang kaso po, ang deportation case against him.
Ayun. Sobrang thank you po, uh, Ma'am Dana Sandoval, spokesperson ng Bureau of Immigration. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan sa Bureau of Immigration.
Salamat po.
Thank, thank you po, ma'am.
Salamat po. Magandang hapon.
Ma'am Beverly, malaking sakit sa ulo ang dumating biglaan sa buhay nitong si Kim Tae-won.
Yes po, sir.
Oh.
Opo, opo nga, sir.
Nasaan po siya? Nagtatago na?
Opo, di na po namin siya nakita. Pati po yung mga bouncer.
Ay, dap. Pati mga bouncer. Eh, itong si Kim Tae-won, eh, niready na ng immigration yung case build-up. Pag natapos yung case build-up, siguro uh, a few days yan, lalabas na yung resulta ng case build-up nila, eh dadamputin na siya, i-deport. Nako, ikaw Kim Tae-won, wag na ikaw gawa masama. <laughs> Delikado na ikaw, deport.
Uh, upon the investigation po, ay meron din pong lumutang po na isa pa pong biktima po ni Kim Tae-won.
Ah,
Ito po, si alias Kai.
Ma'am Kai, magandang hapon. Ah, Sky, ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Okay, ano pong ginawa sa inyo, Ma'am Sky, nitong si uh, Taiwan?
Binugbog po, binugbog po ako tapos pinagsabihan po ako na papatayin niya raw po ako. Huwag daw po ako magpapakita sa kanya.
May video po tayo.
May video po ako, may
May video?
Okay po.
evidence.
Okay, bakit niya ginawa yun, Ma'am Sky, sa inyo? Anong problema niya?
Um, galit po kasi sa mga transgender. Parang yung bar po nila, nala- nalalamangan po namin.
Mainit ang ulo niya sa mga transgender.
Sa transgender. Opo.
Ah, kasi mas nakakahatak kayo, kasi kayo spa and massage, mas nakakahatak kayo ng customer kaysa sila uh, sa bar nila na may mga G R O at dancers, hindi nakakahatak ng customer.
Opo.
So parang kompetensya ang tingin niya sa inyo.
Opo. Opo.
O hindi niyo problema yon.
Ayun nga po. Tapos nagulat po ako. Tinapunan niya ako ng sigarilyo. Tapos pinagmumura niya ako. Siyempre, pumatol po ako. Tapos doon na po, sinapak po ako ng bouncer. Nasa video po lahat.
Eh kasuhan po natin yung bouncer.
Sinuntok po ako sa ulo. Tapos yung Koreano sinabunutan niya ako. Kinaladkad niya ako sa baba.
May medical po kayo, ma'am?
M- meron po.
Kasuhan natin yung bouncer at itong si Taiwan, isama na po natin doon sa reklamo na una na ni Ma'am Beverly para ipa-deport po natin to. Kahit na raw siya ay permanent resident dito dahil uh, nakapangasawa siya ng Pilipina, it doesn't mean na pwede na siya mang-abuso, pwede pa rin siyang makasuhan at may tawag na undesirable alien at yan ay grounds para doon sa mga nabanggit ko, siya ay ma-deport. Willing ho ba kayo magsampa ng formal na reklamo, ma'am, laban dito kay Taiwan?
Op- Opo.
Pati doon sa kanyang bodyguard.
Opo.
Bukod sa inyo, Ma'am Sky, meron pa ba iba na nakatikim ng pagmamaltrato dito kay uh, Taiwan?
Pag dumadaan lang po kami, sinasabihan niya po kaming lalaki daw po kami. Kahit daw may pepe kami, lalaki pa rin daw kami. Pinanganak pa daw po kami lalaki. Kaya, kaya raw po nila kami saktan.
Eh, may malaking problema sa ulo itong si Taiwan kung ganon. Nagdadala ho ba ng baril yung kanyang mga alipores?
Wala naman po. Wala naman po ako nakita.
Ah, ah, good, good. Pero puro Pilipino po yung mga bouncer bodyguards niya.
Opo.
Pero si Taiwan hindi po nanakit.
Nanakit po siya, kasama din po siya sa pananakit.
O, yun po.
Kaya niya nabunot, humila ng buhok ko.
Okay, gamitin po natin yung video na yan sa pagsampa ng reklamo ninyo sa immigration.
You hurt me?
Siya po yung naka-green, sir.
You crazy? You're crazy too. It's not your country. Be careful, eh? Shiba shake ya. It's not your country.
Oh.
Ayun, binato siya, sir.
Ay, nako.
Shiba shake ya. It's not your country. I will kill you in the all Muslim. Huwag mo ko hawakan, kuya. Wala kang kasalanan. Pwede kita. Ay, kuya!
Oh! Ano ko, minambunot pa. Pinagtulungan ng mga bouncer.
Stop! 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 Not good anymore. Not good anymore. You're hurting. Stop! Stop!
Okay. Ma'am Sky, nakuha niyo po yung pangalan ng lahat ng mga bouncer?
Hello po. Ngay- ngayon lang po, yung bouncer po nakuha ko pero yung Koreano hindi. Ngayon ko lang nalaman yung pangalan kasi hindi po siya nakipagkita sa police station.
Okay. Anong pangalan po yung matatanda mo yung bouncer na nanakit sa inyo? Yung Michael.
Michael. Ano? Michael po.
Kasi marami pong nan- nanakit sa inyo. May nanambunot, may nanghila sa inyo, may tulak.
Opo.
Isa lang po doon. O di sige po, kung sino yung na-identify nyo, yun yung kakasuhan natin muna. Di ba?
Sige.
Gamit natin po yung video. Nasaan na po yung Michael? Andiyan pa rin po nagtatrabaho.
Opo. Wala po sila sa Vikings.
For the next few weeks, eh, wala po silang trabaho ngayon. Tambay-tambay sila.
Opo.
At habang sila nakatambay, pagkakataon na para sampahan natin ng kaso, maging itong si Taiwan. Sige po, Ma'am Sky, usap po kayo ni um, Mary dyan kung paano po tayo makapagsampa na ng kaso laban dito sa mga nanakit sa inyo, kasama na po yung Koreano.
Opo.
Ano po?
Opo, thank you po.
Thank you po, Ma'am Sky. Ingat po kayo, Ma'am Sky and Ma'am Beverly.
Thank you po. Kayo din po.
Magandang hapon po. Mary, sige, wag mo iwanan sila.
Yes po, Idol.
Kunin mo lahat ng mga detalye at mga ebidensya pa para iakyat natin sa immigration at sa police. Sa police yung sa mga bouncer na nakit.
Yes po, copy po. Yes po, Idol. Copy po.
Kita ko ang dami. Kung pwede sana, i, ano mo, i-research mo kung sino-sino yung iba. Hindi lang isa eh. Nakita ko ito, tatlo, apat.
Mm-hmm.
Ang lalaki ng katawan ng mga bouncer.
Mm-mm.
Di.
Ah, yes po, Idol. Yung doon po sa nanakit po kay Ma'am Beverly, identified na po natin yung dalawa pong bouncers doon.
Okay.
Yes po. And then, um, kukunan na lang din po ng statement po si Ma'am Beverly mamaya po para po ma-file na po natin ito sa Hall of Justice. And same din po dito kay Ma'am Kai.
Sky, okay, sige.